Ay. Dito kami guys, Jollibee. Init nga pala talaga sa Pinas. <laughs>
Good morning po.
Ay, good morning. Thank you. Ha? Grabe. Daddy, what you want? Ha? What you want? Ha? Yeah. They have chicken. Chicken with the ay, palabok. You want? Normal. Original. Original. Ha? Ano yan? Ano yan?
Gusto niyo pong mag-sit down?
Asan yung bag ko na? Mag-ano? Malaki ba doon? May nakaupo na. Ayun. Ano daw? Original na chicken. Ano anak ko? Ka na. Order na tayo. Dali, dali, dali. Order na tayo. Mauna tayo order kasi siya magbabayad eh. Yan o. Tanong mo kay Tito Adi mo kung may rice siya. Ayun na to.
Ano sa inyo ate?
Sa huli ka na. Dito kami mauna. Tapos, ikaw magbabayad ah.
Wala daw.
Wala? Ha? Wala siyang rice? Ano?
Pwede mo na lang yung rice.
Ayun o, two-piece chicken.
Sa akin na lang palabok.
Ah, saan? With the chicken. Palabok. Asan ang palabok? Wala naman palabok eh. Breakfast pa kasi ito eh, di ba?
May breakfast na, may coffee na.
On, burger steak. Wala pa. Ay! Ayo, ano ba yan? <laughs> Dapat pala doon na. We need to take number here. <laughs> Magpe-payment pa pala. Parang ano ah, ganyan din doon eh.
Uy, tingnan mo, pumasok na yung ticket mo. May pambayad tayo.
Ha? Kulang ko magkano? 1,000. O, bigyan mo 1,000. Ah, yan na. O, bayad na ako ah. Wala na akong utang. Bayaran mo yung food namin.
Alam mo, mautak eh. Para pambayad natin pagkain.
Nautakan ko si Tito Adi mo.
Nakalabas na nga eh.
Nautakan ko. Na nagbigay ng 1,000. <laughs> Pinambayad ng utang. <laughs> Ayan, mag-order muna pala kami dito, guys. Ayan pala yun, oh, order here. Oh, halika na, anak.
Ito na, ito na. Resibo.
Ang isang resibo, oh, sige.
Order. O, paunahin muna natin sila na Steven.
Oh.
Ano yung palabok?
Palabok.
Ano yung palabok?
Eh, video mo.
Ah.
Bakit?
Oy. Pwede meal? Hindi mo kayang ubusin na. Ay, may palabok oh.
Ayan ang palabok.
Eh, family plan yan.
Ayan ang akin.
Ha?
Hindi, meron. Tingnan mo.
Okay lang yan, family pan.
Ay, walang pala.
Pwede na yan, family pan. You just click.
Wala nga, oh.
Wala.
500 yan.
It's okay.
Okay na yun.
Wow!
Sige na. Oo nga. Ako din gusto kong mag-try.
Sige na, palabok lang ako. Ayun lang ang kinakain ko.
Yes.
Ay,
Kay Tito Adi, just original chicken too.
E di take out natin.
Two.
spicy?
Hindi, original daw.
Pwede fish.
Wala, sige. Ikaw ang kumain ng ano. Hindi siya nagko-cook, ano, wala bang kape?
Iced tea.
Kape, kape.
Walang kape.
Hot drinks, ayan, oh.
Ayun na. Ano pa?
Dalawang coffee daw.
Ito sa'yo. Ba't kasi nandiyan ka sa Ate Jasmine?
Ano?
<laughs> Kaya ka lang.
<laughs> Naka-order burger.
Hindi, umorder ka, di ba? Patapusin niyo muna kasi si
Oo nga kasi.
Kaya nga.
Ayun, anak, palabok.
Ayun pala yung palabok ko.
Ayun na nga, family na nga eh.
Dapat eto na.
Gano'ng kalaki ba yung family?
Alin ba sa'yo?
Magkano ba yung maliit? Is ano ta? Sa tub na malaki yun.
Oo, di malaki na rin.
Oh, malaki na.
Konti lang yan.
Kaya nga, malaki na.
Asan yung ano?
Take out. Ano ba? Ano po?
Ay,
Chicken? Burger ba sa'yo?
Awan pancake.
ay?
Yung pandan, may nakita rin akong pandan eh. Yung pandan.
Hindi pala siya nakikita, oh.
Nakita ko kanina ice cream pandan. Hindi ba't meron kanina? Buko
Ako din, chocolate
Gusto mo din ba?
pandan.
something.
Ay,
Gusto mo yung chocolate?
Ako.
mamaya na, nak. Mamaya na, nak. Mamaya na.
Ay, ayaw ba?
Mamaya na kasi may nakita kaming pandan.
Ah.
Like, late kami. Mamaya na kami.
Dalawa ka na lang.
Ayan.
Dalawa lang. Sa amin dalawa lang ni Mama.
Ilang order mo?
Tapos na kayo. Hindi, dito pala ako. Yung ano lang pala, palabok lang pala na order ko. Ano?
Kaya nga okay na. Sabi ko.
Gusto ko pancake.
Pwede meal lang. <laughs>
Hindi kaya. Wala bang ano dito? Chicken lang?
Yan, mabilisan, hindi songbok yan, ha? Maya.
Pwede na ma-original yun. Ah, oo nga pala.
Ay, gusto niya spicy, marunong ka pa sa pumipili.
Ay, spicy. Okay.
Spicy. Spicy daw.
Tama.
Regular lang yung pinili mo. Spicy po. Ay, ano po. Ano po pangalan? May extra spicy ka pa. Saan ka? O, ikaw na ate.
Gusto ko cheese, ano, pancake.
Mama.
Pancake at saka chicken spicy.
Parang sinulit niya yung binigay niya sa akin ng 2,000 ah. Pancake?
Oo. Walang kasamang ano, coffee.
May coffee.
Coffee. Ano yan? Brute fresh?
Brew.
O sige. Palit na lang kami ni Adi.
Okay na. O, tapos na kayo. Upo na kayo.
Asan ang chicken ko?
Meron na kay Kuya Ate, dalawa.
Wala, sa kanya lang yun eh.
Chicken cup.
Spicy gusto ko.
One piece. Two piece na lang.
Oo.
Yung ano, oh, yan.
Auto piece na.
Tigisa tayo.
Yan.
Yan lang din naman sa akin.
Bakit may drinks? Wag mo na yun tanggalin ang drinks.
Wag no drinks. No drinks. Ayoko din ng
Regular lang. Tanggalin mo yung drinks.
ano lang, regular lang.
Regular.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, cancel mo yan.
Punta kayo.
Ika-cancel mo yan. Ika-cancel mo yan. Ika-cancel.
Cancel? How to cancel?
Ah, diba yun o, yun o.
Doon ka lang sa regular. Yeah, okay.
Okay.
Open na kayo. 1-4.
May sundae na ako. May burger ba? Ano in-order mo na? Chicken din? Walang burger? Dapat yung bucket na lang in-order. Dapat yung bucket, di ba? Yung bucket, sabihin mo kay ate mo, bucket ka mo. Dapat, oo, gusto niya ng malunggay.
Marami kami malunggay.
Magtitiro siya ng malunggay.
Leaves po o yung bunga?
Oo, kaya nga. Morning, iinumin niya yun, leaves.
Yung bunga kumakain niyo. Pagod. Mama, may karga to?
Ha?
May charge, di ba? Iba na po. Okay na po.
Ayun nga. Dati ayaw mo ng ano, rice?
The one, you're the one.
Diet?
Burger.
The one burger, one chicken only.
Grabe naman yung sasakyan ni ano. Parang tinutuok sa ano.
Me.
Ay. <laughs> Mga apo niya, oh.
<laughs>
Pilipina mga nanay, nanay mo.
Nasa Pilipinas po ngayon?
Wala lang yun.
Audrey, Audrey, Aliyah.
Ay, hello.
Like that, like that. Like this, like this.
One old style. Yay! Where buy cigarette here? Here.
That's why
Here. You buy cigarette.
the girl asked you.
Huh?
You want cigarette? You want to buy?
Buy my Camel, Camel.
Give you money ah. I give to Rhea the 1,000. The bill is 2,000. Where's the gold?
Meron si Dagul.
Hindi bibili nga daw doon.
How much the Camel here now?
The gold, no? 100 pesos. Magkano yung sigarilyo?
May vlogger pala tayo kasama eh. <laughs>
Anong sigarilyo? Magkano sigarilyo?
Camel, Camel.
150.
Ay, gusto ka ba?
One only two.
Hindi, 160 yata. Ewan ko, 200 na.
Ano sigarilyo? Patingin ako niyan. Gusto ko yung ano.
Ano, Marlboro?
No lah, Camel.
Camel?
Yeah, yes, Camel?
May camel ba dito?
One packet, one packet.
RGB. Eh, wallet ka pa.
Huh?
RGB.
Albi?
RGB.
RGB.
Like Winsboro.
You want to follow with him there, no? There, the salt.
You want to go?
Wala, mainit lah.
Kaya nga, init naman.
Ayun. And then what cigarette?
Sombrero. Sombrero.
Camel lah.
Where's the camel here?
Ano camel?
Huh? Wala, I say that.
Like?
Camel.
Kulit, give me, bring the new cigarette.
Camel in the Middle East, ma.
Don't know. Cigarette is there.
What cigarette is that? The kulit bring.
Oo, meron yung may camel na ano eh, sa tindahan ba?
I say the Duterte one, Duterte one. No?
Duterte.
Yeah, Duterte. The cigarette, cigarette.
The Winsboro.
Winsboro.
Huh?
The Winsboro lime, color white.
Why? Is it white?
No, not white lah.
Like Light blue. Light blue.
Menthol.
Eh, no menthol, no menthol. Menthol where go?
I told you to follow the store only, what? Very near there. Just cross the road.
Camera don't have, Dunkin lah.
You take a picture and then send to me.
Send to me, I don't know. Where go, where take.
You send, yeah. Lahat ng klase ng sigarilyo. Picture mo.
Kaya na ba?
Oh, dali.
Sige, paano sige,
Habang wala pang pagkain.
Sige,
May mga pera yan lang.
Patingin ng 20.
20.
Yan.
What, new coin ah?
20 pesos.
Tingin ako ng sandaan.
This one 20 peso.
Tingin ako.
He got $1 notes. $1 note, Singapore dollar.
Oh.
I have. You see, $2 also.
Bili mo raw siya sigarilyo.
Ah, you want this? Like this, this?
What's this? Marlboro ah?
Marlboro.
Marlboro,
Matapang. Matapang that one, matapang.
Marlboro how much? Marlboro?
Sabi ko daw ito kay mahal daw dito sa
Hindi, maligid na dito. O, later na, we go there. Ha? Cash kayo?
Nakita mo, $1.
Wow.